There you go. Wow! Napakaganda! <laughs> Ang tarik! Kinakabahan ng aking balsak. Masyadong matarik. Break-break lang tayo. Whoa, <laughs> this is nature right here. Can we stop? Like, can you take a picture?
Yeah. Dito ka na mag-picture.
Yeah. Holy shit.
Ganda, dito na.
This is beautiful, motherfucker. This is beautiful right here.
Uy, ito mabigat.
Motherfucker. Eksaktong isang buwan nandito ulit kami. Ano naman? <laughs> Ano naman? Diba? Kaming dalawa lang. Hindi, joke lang. Kasama namin mga office mate. Yung sinabi kong pupunta natin. Hindi natin pupunta. Oo nga. Uy, ang daming nyoka ba? Ang liliit nila. Hey guys, pony. Uy. Uy. Ayos yung buhok mo ha. Eto, mas malaki. Kailangan ko malaki. What's up? Hello? Ba't pink yung buhok mo ha? First time ko makakita live niyan.
Hindi lang sa TV, ano?
Oo.
Ay, sa YouTube.
Galing. Hello. Ang ganda na ito. Natin yung details. Kung ilang steps man to, basic lang to. <laughs> Alas 2 pa yung check-in namin sa <clears throat> Airbnb. Kaya eto muna. Eto. Kasi last month, di namin napuntahan to. Ayos. Ayun, malapit na kami. Ayun na yung The Mansion. Baguio Part 2 2025. Oh, yo, may good news. Matutuloy na yung ano namin, Baguio motorcycling trip.
Napakalalim pala na itong Airbnb na to. Ang ganda rito. Ito yung nabook namin. Solid to sa magtotropa. Yan o, yan. Baby girl ko yan. Ganda ng shirt niya. Ang dalawang kwarto. Ito, okay. Yaman yung mga sinampay. Daming salamin. Ang luwag. Luwag ng space. Merong ref. Merong microwave. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Makalumang TV. Netflix. At natutulog sila. Ayun yung kwarto para sa tatlong tao or apat. CR. Ganda rin ng CR. At ito yung kusina. Nice place. Pwede, di ba? And upuan. So, ayun. Na-tour ko na kayo sa aming tinuluyan na Airbnb or transient. Ngayon naman, pupunta kami sa motorcycle rental. Up North Garage. What's up? First time magra-ride sa ano. Ito na, natuloy na. Kung katulad ng pinangako nung nakaraan. Ay, let's G.
Hi!
Matarik ang daan. Hinihingal ako. Wala pa nga. Bigat na yung bag mo. Ito na, ano. Hindi ko pala dala yung gloves. Yaman na next time. Kompleto na tayo sa gear.
Biglaan naman tayo.
Biglaan to. Ano talaga? Na mga karent. Nagbaka sakali lang at natuloy nga. Sa kami ng Monroe pala kami napadpad. Ngayon naglalakad kami. Papunta ron sa kabila. Ayan. Oh. Grabe yung tarik na yun, no? Tindi.
Fill up lang po.
Oh, sige pa.
Ikaw na, babe.
Nagdala po kayo ng driver's license, sir?
Opo, passport saka driver's
Ah.
Okay.
license.
Ito ma'am, nire-reuse naman namin hanggang mabutas siya. So, para sa kasama regarding sa gas-gas and hindi naman masyado hindi na rin namin yan siya.
Okay pa.
Engine issue sa amin po yan. So, araw-araw na andar yung units natin. Hindi naman natin kabisado kung kailan siya mag-stop or mag-ano.
Yeah.
Sana wag kayo abutan.
Sana.
Sana. <laughs> Pero okay naman po yung unit na to, araw-araw po lumalabas.
Sana suwabe lang.
So, kung may problem lang, message kayo kagad sa amin. Pinupuntahan naman namin kayo kagad.
Yan, tuloy na kami. First time riding in Baguio City. Yeah, feels good. Parang air conditioned. Kaso hindi kami ready, wala yung mount ng camera. And wala kami sariling helmet. Pero nakapag-rent kami ng motor. Aerox gamit namin, version 1. Sakto lang, scoot scoot. Ayos. Pwede na. Diretso lang tayo. Bawal ba tayo dyan? Pwede. Dito na tayo. So, next time, kailangan natin magbitbit nun. Sinubukan lang namin ngayon kung makakapag-rent kami ng motor. Well, yup. Siyempre, dahan-dahan lang tayo. Babalik muna kami ron sa ano namin, transient or Airbnb. Malapit na tayo. Putik na yun, nasisilaw ako. Tago tayo rito. Holy hell! Hindi ako makapaniwala. Kung kanina ini-imagine ko rito kung parang nakakaba. Pero kaya naman. Pero syempre dahan-dahan pa rin. Hindi mo naman kabisado talaga. Or kahit kabisado mo yung lugar, dahan-dahan pa rin. Coming from me. Ang ganda nun oh. Grabe. Lapit na tayo. Almost there. Woo! Baba kami!
Dahan-dahan.
Dahan lang. Baka nga muna. Kinakabahan ako. Baka ma-slide ka. Dito ba yun?
A few moments later.
<sighs> Grabe ang experience na yun sa ano na yun. First time magmotor dito sa ano, Baguio. Lala. Kinabahan ako <laughs> kanina. Mali yung napasok namin. Well, okay din naman. Nirent namin, may kasama ng helmet. Bago pa rin, okay lang. Maliit nga lang sa akin. Yan. Version 1, Aerox. Okay naman siya. Kinabahan lang ako kanina ron sa ano, sa pababa. So yun. Punta pa kami mamaya. Dapat pupunta kami rekta sa Lion's Head. Kaso kailangan nakapantalon siya para safe. And baka mahuli. So yun, continue namin mamaya yung ride. Natuloy din sa wakas ang Baguio ride.
Yo, what's up? Tapos na kami kumain. Punta kami night market. Naglakad yung mga kasama namin kasi kami, motoring kami. Ina-experience namin yung lamig ng Baguio. Dito kami sa Kisad Road. Alam mo, nalilito ako. Gusto ko talaga mag-shift. <laughs> Hindi nga pala manual to.
Dahan-dahan.
Hihi! Ang sarap naman magmotor sa Baguio. Lamig-lamig. Okay. Mas maganda sana kung manual gamit natin. Ayan tayo. Dito tayo mag-park. Ayan. Parking lot ng mga motor. Nag-set up pa lang night market.
Bili tayo ng kung ano-ano.
Ano nangyayari sa'yo? Okay ka lang po? Okay lang? <laughs>
Oh my God!
This is Burnham Park right here. Nice kayo! Family Mart sana. What's up? Good morning. Mag-aalmusal na kami. Yan lang. Sopas. Oh yes. Let's go devour this thing. Kanina pa ako gising. Bad trip, umuulan. Ambon lang siya pero hassle pa rin, lalo na pababa ng mga kalsada. Tumatarik.
May kasama na rin poncho. Ayos na rin. Naming mahanap ng manual eh. Ang ganda rito. <laughs> Ba't kasi may humps? Good morning! <laughs> Lumalakas yung ulan.
Lakas sa ulan.
Napakaswerte namin, mababasa yung phone na ito ah.
Yung GoPro din, nababasa.
Pag GoPro, ayos lang. Sup? Punta kami Lion's Head. Dire-diretso lang natin to.
Kasi I swear, like, dire-diretso.
Punta kami Lion's Head para ano, masulit namin tong bike rental. Isasoli na namin ito mamaya. Mga alas 5. Kagandahan lang dito sa scooter kasi di masyado matilamsik dito sa may paa ko banda. Nice view! <laughs> Basta huwag naman lang bibiglayin yung ano, brake. Tapos magbigay tayo ng alalay dito sa ano, at least isang kotse pagitan or more para meron kang ano, allowance to brake. There you go. Wow! Napakaganda! <laughs> Ang tarik! Kinakabahan ng aking balsak. Masyadong matarik. Brake-brake lang tayo.
Dahan.
Of course! Dahan-dahan lang. Oh! Sarap bangkinin to pero no. I'm like super tarik. Oh no! It's very, very nice!
Dahan-dahan, baby.
Ooh, double solid yellow line. Of course.
Parang kada kapag bumaba na ako.
Woo, malaya na tayo rin sa ano. Ba't parang ginagawa ko may clutch to, putik na yan. <laughs> Nasa highway na tayo. This is very nice. Uy, napakaganda ng motorbike ni sir. Ano to? Kawasaki.
Saya. Sarap-sarap magmotor. Tagal na namin itong laging pinag-uusapan na magmamotor eh. Ngayon natupad na. <laughs> Tignan mo. Ah! <laughs> Sila Ian Howe yun. Shoutout kay Sir Ian. Maangas magbike. Ganda! <laughs> This is adventure! I'm sorry, but feels good. Sobrang sarap ng feeling. Huh? Napakasarap naman. Next time, i-long ride natin talaga to. Putik na yan. Pag nadugtungan yung upuan, of course. And then we will have our essentials ready for this ride. Whoa, <laughs> this is nature right here. Can we stop? Like, can you take a picture?
Yeah. Dito ka na mag-picture.
Yeah. Holy shit.
Ganda, dito na.
This is beautiful, motherfucker. This is beautiful right here.
Ganda. Dito mabigat.
Motherfucker. Nakita na yan, grabe. Pero di mabibigyan ng justice yung ganda ng actual, kaya puntahan nyo rin to. Grabe. Solid experience na nakamotor, pero mas maganda sana kung si Uno kasama namin, syempre. Solid. Wow!
Ganda, babe.
Ganda. Panalo to. Wow. Ganda. Grabe. Napaka-solid ride. Shit. Look at that place. Oh shit.
Ah, wala.
There's a lubak. The unwanted lubak rising.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Whoa, we're here! We're here! Ayos. Panalong ride. Natupad din ang plano. Nakapag-ride sa Baguio.
1 hour later.
All goods na kami rito. Naghanap kami ng coffee shop.
Ang ganda talaga. Try nyo rin to. <laughs> Kinakabahan talaga ako sa malalalim na ganito. Oh, nakapreno na ako. Tumatakbo tas preno. Gago, ang lalim pala na ito. May daanan pala ron eh. Dato na lang pala tayo dumaan. Huwag ka mag-alala, abot natin yan. Kinakabahan ako. Ano yan?
Mm. 10 a.m. to 9 p.m.
7:30. Ano ba yun?
Yeah.
Check mo nga. Wala naman.
Is it open?
Cafe Kafagway. Ang ganda. Let's go. Ooh. Ang ganda rito. Sulit yung ride namin ah. Yeah. Ganda. Ayan, mag-lunch na kami. Sana hindi madulas kalsada. Buti na lang talaga, nirenta namin. May poncho na kasama. Buti hindi tayo bumaba dyan ng ano, maulan.
Oo.
Kasi yun yung napakadulas talaga. Hirap alalayan. Di tayo tutuloy kung sakaling ganon. Di na baling matakot ka sa dulas. Basta safe.
Part of the process.
Woo! Basang-basa! Wrong timing naman tong ano to. Kala ko perfect na kanina. Buti na lang, natapos na namin yung sa Lion's Head bago pa umulan. Kaya okay lang din. Nandito na kami sa Baguio City proper. Kaso maulan pa rin. Pinotakte kami ng ulan. Tingnan nyo tong parking <laughs> dito. Grabe ang tarik. Nakakakaba. Nakakakaba. Boom! <laughs> Lalim niyan. Artist Village. Ooh. Ayos to ah. Lakad mode muna kami. Punta muna kami palengke. Nandito na kami sa loob ng Baguio City Market. Mga pasalubong. Nakasakay na sila taxi. Babalik na ako sa parking lot. Kunin ko na yung motor, isoli ko na sa pinagrentahan. Babalik na tayo.
Carino Street.
Wala tayong mga 100. <laughs> Dito kami nag-rent. Upnorth Garage. Pag pupunta kayong Baguio, message nyo lang sila sa page. Ayos. Solid. Walang aberya. Uy, good morning. Yan, pauwi na ulit kami sa Pasig. Natupad din yung Baguio City ride. Pag motor-motor.
Baby girl.
Kaso epal yung ano, yung ulan. Hindi namin nasulit masyado yung ride. Kasi syempre matarik. Yun lang.
Lang naman.
Babalik ulit kami dito, syempre. Motor ulit. Solid experience talaga, grabe. Kung nakita niyo yung mga hiyaw ko ron, talagang kilig match. Matagal kong pinangarap yun. Ayos. Sige, hanggang dito na ng video. Uwi muna kami. Until next time. Kung umabot ka rito, thank you for watching. See you later.
Hasta la vista.
Ano? Hasta la vista. See you later. <laughs>